Hello guys, nandito nga pala kami sa The Mansion. Nakita naman nyo yung ano, yung water ano nila. Fountain. Oh, fountain water. Yan oh, di ba guys? Ang ganda oh. Tagal ko nang hindi nakapunta dito guys. Ang last ko na pumunta ako dito is itong tubig na yan, walang laman yan dati. Empty. Para lang siyang pool na pero maraming tilapia nun. Ngayon guys, tingnan mo naman ang tourist attraction ngayon. Ayan, eh. Ganda. Hello guys, pasyal kayo sa Baguio City. Puntahan niyo tong lugar na to. Shos. Yun nga pala guys, ang magandang ano, yan yung mga pine tree. Ang sarap mag-momentum dyan. Yan. Moment! <laughs> Ha? Oo, SM na. Hindi kayo kakain na?
Pagod na daw si Tabubi.
Se?
Pero pa yung tubig eh.
Sino?
Tubig.
Mauli rin talaga dan. Eh, mag-ano na kasanda eh.
Ginom?